Yo, what's up? It's me, the one and only JZNEL. Time check, 1:12, Thursday, March 27, 2025. Ewan ko kung kailan ko ito mapopost dahil tambak na ako ng mga videos. Magaling na rin tayo, kakagaling din natin sa sakit. At ngayon, para sa araw na to, ang gagawin natin ay magbebenta ng ice candy nang saglit lang. Kasi kahapon, kakatapos lang natin yung paint dun sa Area E. Salamat sa inyo dahil sa commission na yun, mapapaikot ko na ulit yung pera. Makakabili na ako ng pantalon na pangarap ko. Hindi, bibilang ko ng ano yun, ng cup. Tapos paikutin natin ulit yung pera. Pambili ng ingredients, so walang matitira sa atin. Ganun lang, paikot-ikutin lang natin yung pera ng maayos, di ba? Ewan ko kailan ko ito mapopost na naman. Hindi na ako nakakapagbenta ng ice candy dahil itong nakaraang araw hanggang sa sunod na buwan, which is April 5, tutugtog kami sa BGC ata. Ay, nakalimutan ko eh, sa Tomas Morato. Tutugtog kami doon. And yun, bibidyo ko na lang din. Ewan ko kailan ako magpo-post ulit ng mga part. Part 60 na tayo, ang dami na nun, no? Tatlong araw ata na araw, ang dami na natin nagawa. Ayan, bebenta muna tayo ng ice candy kasi ang dami nang nakatenggang ice candy dito. Di na tayo nakapagbenta, natambak na lahat. Pinilit ko tapusin yung drawing kahit may sakit ako dahil rush. Kailangan na siya matapos nitong 28. Tapos may tugtog pa ulit kami bukas, March 28 sa KLD. Mapopost ko na to siguro, ano, April na siguro. Tingnan yan. Yun, kuha muna tayo ice candy. Update na lang mamaya mga agents. Let's go! Ayun mga ice candy natin. Benta lang natin kahit saglit lang. Kahit di maubos, okay lang yun. Kasi di naman tayo magbibenta talaga ngayon. Isasabay lang natin. Kasi titingnan natin yung salamin na pwede natin kuhanin. Para sa... Gusto ko kasi mag ano ng clothing. Gumawa ng clothing. Wala akong idea kung paano magsimula, anong mga kailangan, magkano ilalabas na pera. Baka may idea kayo, sabihin nyo naman sa akin, comment nyo naman.
Oras na para bumangon at kumilos ulit. Nakalimutan ko na kung paano mag-sales talk ng malupit. Dito tayo sa ano, suki natin. Marami tayo pupuntahan. Area E, Tagaytay, Silang, Amadeo. Dito tayo magbebenta. Let's go, samahan niyo ako mga agents. Ano oras na din kasi ako nagising. Dahil binawi ko yung tulog ko, ilang araw akong puyat. Kaya ngayon medyo full charge tayo ngayon. Kaya, <laughs> let's go!
Eme ka kuya, wag ka lang.
Laki ng gloves oh. Ayun na, ayun na.
Sexy 50.
Hama ka tol.
Magnetic na type
<laughs> Te, pwede ba gamitin sa ice candy to, te?
Shoota ka.
Magnetic.
Te, ito.
Magnetic dito, 40.
Kunin mo ng benta yan.
Kukuha ng ice candy. Ang malaki yan oh. Ang dakutan.
Eles, benta mo yon? Oo nga.
Fuck you.
Dito lang yan sa area, San Mateo, no?
Oh, San Mateo Rizal.
San Mateo lang yan.
Yan.
Ay, ampod sa imo kayo bata kayo.
Ano mo kaya, te, te? Te, kamusta yung mga pamilya nyo, te? Kamag-anak, mga relatives.
Oo. Ay, nako.
Time check, 1:57 na yung gawa natin, oh. Creative Minds. Malapit na rin magbukas to. Kumain kayo dito. Ayan, oh. Pag nakita niyo yan, ako gumawa nun. Ito naman tayo magbebenta. Nakakuha na tayo ng salamin, oh. Para gamitin natin. Go, abangan nyo na lang yung clothing natin. Time check, 3:03. At doon nagtatapos ang lahat. Tapos na tayo magbenta ng ice candy. Nakabenta naman tayo kahit konti lang. Nakuha na rin natin yung salamin. Sa susunod na tayo. And update na lang sa mga susunod na video ko. Yun lang, let's go! Sarap na ito, lechon manok. Tanong nga natin kay ate to kung kanino to. Te, magkano to, te?
Kakain ka? Kain ka, may kanin dyan.
Magic.
Kakain ka ba?
Pwede, te?
Oo, kain ka na.
Oo, kain ka.
Baka ano pa yung
You know, may pagkain. Libre pa pagkain. <laughs> Te, pengen ko kanin, te. <laughs> FT pa tayo dito. Talagang solid talaga ang mundong ibabaw. Ito, sarap na ito. Puwet ng manok, oh. FT pa tayo. Let's go, agents. Pag-ibig mo sa piling ko. At kung sakali mang magdusa. Ano, parang ano lang, karinderya, oh. Magkano order, te, ng kanin, te? Video nyo ko, te. Naka-play na yan, te, ha. Wala na kayong gagawin kundi ang video, no? Talagang solid na ito. Kanin tapos lechon manok. Sakto, di pa ako nakain simula kagabi. Video nyo ko, te. Naka-play na yan, te, ha. Wala na kayong gagawin kundi ang video, no? Talagang solid na ito. Kanin tapos lechon manok. Sakto, di pa ako nakain simula kagabi. Talagang solid talaga to, oh. Oo. Sarap.
Salamat, te, salamat. Te, teka, ba't kayo namimidyo? Te, may approval po kasi nagbibideo po kasi siya eh. Na kumukuha lang po ako ng kanin. Ano, may consent po ba kayo na videoan po ako? Kasi dami talaga sapatos dito. Talagang legit. Ito may naroxy tayo dito katulad ng tsinelas natin, oh. Pag, salamat talaga, boss. Paldo. 1,000 lang, oh. Punta na kayo dito sa Area E. Sa Daily Step. Talagang marami kayo makikita dito, mga intergalactic na mga sapatos katulad nito, collaboration ni ano, Squidward sa kanya, no. Ano, Osama Bin Laden ata to. Yung nagpasabog ng ano, pyramid. Ayun, oh. Oh. Let's go. Magagamit natin ito sa pagbenta talaga ng ice candy. Ewan ko lang talaga kung sino di bibili sa atin ng mga malulupit natin ice candy galing sa ibang planeta na mundo. Tara. Ganda na itong ambush eh. Mas mahal pa sa ice candy ko yung sapatos, te, no? Ewan ko lang kung wala. Mga bumibili sa akin, bumili na kayo. Pambili ko na sapatos. <laughs> Hindi, joke lang. Salamat eh. May pinaglalaanan kasi ako sa iniipon kong pera. Hintayin nyo lang at abangan nyo kung ano yun. Let's go. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. Bili muna tayo ng ulam para mahapunan natin mamayang gabi. Ano kaya masarap na ulam, no? Longganisa, lechon, isang buong lechon baboy, kraken. Ano kaya malupit doon? Para may ulam sila sa bahay. And dito na magtatapos ang lahat. Salamat sa mga naging part ng araw ko ngayon. Salamat sa pagbili. At namatay yung motor na naman natin. Ay nako, hanggang kailan kaya ganito yung motor ko? Balang araw magkakaroon din tayo ng kotse. O kaya ng Ninja. Hintayin lang natin yun. Let's go, agents! Etong ano to ulit? Eto. Eto na lang, te. Kalahati lang. Longganisa na lang bilhin natin. Longganisa na lang bilhin natin. Kalahati lang, kalahating kilo. Yun, tiis-tiis lang tayo. Balang araw magkakotse at magkakaninja rin tayo. Let's go, agents! Time check. 12:29, may umorder sa atin ng gabi. Ito yung napili niya. May bago nga pala tayo dito.
3 tags. Size 718. So, 70 pesos dahil 50% off. Mapansin nyo, mahina yung boses kasi mga tulog na sila eh. Baka magising natin eh. And yun, order din siya ng pin sa sticker. Ayan. Let's go.
Okay, alam ko yung gusto ng baby cakes. Cocaine, cocaine, codeine, ako din, ako din. Gusto man tamis magsalita ng chicas parang Eminem. Kasi kahit na